Araw-araw, gumagawa ang Tsina ng teknolohiyang magpapabago sa mundo. Sa video na ito, pumunta ako sa Guangzhou, China para bisisitahin ang Xiaopeng Aeroholt, ang top maker ng lumilipad na kotse sa mundo. Tara, lumipad tayo! Ngayon lahat kayo. Ang video natin ngayon ay puno ng aksyon. Dadalhin namin kayo sa likod ng mga eksena para malaman ang kasaysayan kung paano nagsimula ang mga lumilipad na kotse noong 2013 pa. Sa loob ng gusaling ito, narito ang lahat ng prototype, lahat ng kasaysayan, pero ang pinakamahalaga, narito ang mga lumilipad na kotse at ang teknolohiya. Magbabago ito ng hinaharap ng mundo. Isang natatanging likod ng eksena na pagtingin. Tara, punta tayo sa hinaharap. O mga kaibigan, habang sinisimulan natin ang tour ngayon, may espesyal akong bisita dito. Ito si Zack mula sa Zack sa China, kapwa YouTuber. Kumusta ka ngayon, Zack?
Ayos ako. Hello mga kaibigan, ako si Zack ng Zack sa China. Masaya akong tumulong mag-ayos ng eksklusibong tour sa Xpeng. Salamat din. Magugustuhan ninyo ang makikita dito. Isa ito sa top na kumpanya sa Guangdong.
Oo, nakakatuwa talaga. Oh, lahat. Kilala niyo naman si Zack, kaya sobrang saya ko na nandito ka rin. Dahil ang gusto ko talagang makita ay ang mga bagong creator na pumapasok sa platforma. Pero ang pinakaimportante, gusto ko talagang makita ang mga Chinese na creator na pumapasok sa YouTube. Kaya, congratulations sa tagumpay na nakuha mo sa channel mo. Ilalagay namin ang channel link sa ibaba. Ang mahalaga, nasa Guangdong kami. Nakatira kami sa Xiaopeng No Facility sa Guangzhou. Eksklusibo lang gumagawa ng lumilipad na kotse ang pasilidad na ito, tama? Wala nang iba. Ikaw din, Zack, taga Guangzhou ka. Gusto ko pang malaman tungkol sa probinsya na ito. Alam mo, bakit kaya napakaraming teknolohiya ang nagmumula dito sa Guangdong?
Una sa lahat, ang Guangdong ang pinakamayamang probinsya sa loob ng Tsina. Lahat ng maaring alam mo tungkol sa Tsina. Tulad ng DJI drones, Huawei na mga telepono, Tencent, Xpeng, mga dekuryenteng sasakyan. Marami, marami sa kanila, halos lahat sila ay galing sa probinsya ng Guangdong. Ang Xpeng isa sa pinakamalalaking tagagawa ng electric vehicles sa China. Pero ang talagang nagkakaiba sa Xpeng kumpara sa ibang mga brand ng dekuryenteng sasakyan ay gumagawa sila ng kamangha-manghang mga lumilipad na sasakyan. Kaya nandito tayo ngayon.
O mga kaibigan, nandito tayo kasama si Alec mula sa Xiaopeng Aero. Alec, ang saya na makilala ka ngayon. Ang saya na... Salamat! Salamat sa pag-imbita sa amin dito sa pasilidad. Napansin ko agad ang larawang ito. Kwento mo pa tungkol sa iconic na larawang ito na nagpasimula ng rebolusyon ng lumilipad na kotse sa China.
Siyempre, ang larawang ito ay aktwal na larawan ng aming tagapagtatag, si Ginoong Zhao Deli, na siya mismo ang lumilipad gamit ang kanyang pinakaunang prototype na kilala bilang lumilipad na motorsiklo. And tulad ng nakikita mo, totoong larawan ito. Nasa mga 90 hanggang 100 metro siya sa himpapawid.
At alam mo, talagang napakatapang niya dahil siya mismo ang nagdesisyon na subukan at paliparin ito.
Ang mga ugat ng kumpanyang ito at kung saan ito nagsimula ay noong 2013 At sa nakalipas na 12 taon, malaki na ang paglago ng kumpanya. Ibig kong sabihin, malinaw naman na ang konsepto ng lumilipad na kotse, 12 taon na ang nakalipas ay marahil isang pangarap lang noon. Kwentuhan mo pa kami habang sinusuri natin ang kasaysayan.
Noong 2020, ito ay isang napakalaking taon para sa amin sa aming kumpanya. Dito, nagkakilala ang aming tagapagtatag, si Ginoong Zhao Deli at si Chloe Xiaopeng, na siyang Chief Executive Officer ng Xpeng Motors. Dito nakita ni Cho Xiaopeng ang kinabukasan ng lumilipad na sasakyan. Nakita niya ang potential ni na Ginoong Zhao Deli at ng kanyang team. At nagpasya siyang formal na mamuhunan at formal na itatag ang aming kumpanya na kilala bilang Expo Aero ngayon.
Sige Alex, nandito tayo ngayon sa isa sa tatlong palapag dito sa punong tanggapan at ito ang Research and Development. Ganitong gawain ang focus ng Xiaopeng Aerohold. Ilan ang research and development staff sa lokasyong ito?
Sa Guangzhou may halos 1,300 tauhan kami para sa research and development.
Oo, at gaano karami, anong porsyento ng mga empleyado ng Xiaopeng Aerohold ang talagang nagtatrabaho dito mismo sa research and development?
Mga 85%.
85%. Kaya mga kaibigan, ito talaga, isa sa pinakamalalaking estratehikong bentahe para sa Tsina at sa maraming kumpanyang teknolohiyang Tsino ay napakakaraniwan nito. Para sa 80-85% ng empleyado sa research and development. Kaya habang naglalakad tayo dito, hindi tayo pinapayagang mag-video ng mga computer dahil lahat ng ito ay mga lihim na teknolohiya na kanilang pinagtatrabahuhan. Siyempre, dito nagaganap ang research and development, dito nagaganap ang inobasyon. Alex, ayan, lahat ng tao. Masaya makasama si Alex at matuto ng kasaysayan. Ngayon, ipapakita namin ang mga kamanghamanghang prototype at balikan natin kung saan lahat nagsimula gamit ang pinakaunang prototype ng lumilipad na kotse na ipinakilala noong 2013. O mga kaibigan, ito ang unang prototype na lumipad, isang kamanghamanghang bahagi ng kasaysayan. Noong ang tagapagtatag mismo ng kumpanya ang bumibili ng mga pyesa sa Taobao, tama ba? Ito ang katumbas ng Amazon sa China. Isipin mo na bumibili ka ng iba't ibang pyesa, binubuo mo ito sa iyong garahe, at talagang nagagawa mo ang tinatawag nilang lumilipad na motorsiklo. Kwento mo naman tungkol sa orihinal na prototype, lalo na kay Alex na ngayon ay parang bahagi na ng kasaysayan dito.
Gaya ng nakikita mo, Cyrus, ito ay mas kahawig ng isang drone na parang lumilipad na kotse.
Si Zhao Deli at ang kanyang team ang gumawa nito noon. Sinimulan nilang gawin ang prototype na ito noong 2013.
Unang matagumpay na lipad, 2016, 3 taon ang lumipas.
Makikita mo ang halatang mga gasgas at sira mula sa mga paglipad at mga test crash. Napakatapang ni Ginoong Zhao Deli na paliparin ang sasakyang ito.
Ito ang T1 prototype mula 2018, ikatlong henerasyon ng lumilipad na sasakyan. At makikita ninyo na napakaganda ng teknolohiyang ito. Isa lang talaga ang kasya dito. Mayroon akong dalawang joystick sa kaliwa at kanan ko. Alex, napakaganda ng teknolohiyang ito. Kwentuhan mo kami tungkol sa pinakaunang prototype na ito.
Sige, tinitingnan mo na ngayon ang T1.
Third generation flying car ito ng Xpeng Aero, nanalo ng IDEA A Design Award sa Germany.
Oh Alex, ito ang prototype 3. Gusto kong pumunta sa prototype 4 na mukhang medyo kakaiba ang disenyo dito. Makikita mo kung paano unti-unting nagiging tunay na lumilipad na kotse ito at mas kamukha na talaga ng kotse ngayon. Kita mo pa rin ang mga elemento ng drone dito. Alex, sabihin mo sa amin ang pangunahing bagay tungkol sa prototype number 4.
Oo naman, tulad ng nakikita mo mula sa ikaapat na henerasyon, mula sa ikatlo, mas kahawig na talaga ito ng kotse, isa lang ang upuan nito. Tinawag itong X1 at ginawa noong 2020.
Ayos ka mangha-mangha. O Alex, kumusta naman ang prototype number 5?
Dito makikita natin ang prototype ng ikalimang generation ng lumilipad na kotse. Kilala ito bilang Xpeng X2 and ito ay para sa dalawang tao.
Parang futuristic, parang Back to the Future. Ito ang aming ikalimang generation mula 2021. Oh, tulad ng nakikita mo, meron itong napaka-futuristic na butterfly doors. May mga liquid crystal display screen sa loob at meron ding mga control panel at mga button para sa gumagamit. Nakalipad na ang prototype ng 10,000 beses.
Wow, kamangha-mangha, astig! Kaya Alex, ang natutunan ko ngayon ay ang kamangha-manghang pag-unlad dito. Information technology. Malinaw na nagsimula ito sa isang masigasig na may-ari, isang tao na talagang may ideya na gawing realidad ang mga lumilipad na kotse. Nagsimula iyon noong 2013. Nakita na natin ang iba't ibang prototype. Pero ang gusto kong makita ngayon ay kung ano na talaga ang lumilipad ngayon sa 2025 at saan patungo ang kinabukasan ng industriyang ito. Sige.
Sige, sigurado.
Sige, tara na, tara na. Oh, mga kaibigan, nakita na natin ang mga prototype, pero ngayon oras na para makita ang X3 na siyang aktwal na kasalukuyang modelo na lumilipad ngayon sa 2025. Ito ang kamangha-manghang sasakyan. Buksan natin ang pinto. At meron tayong espesyal na sinasabi sa na taga-subaybay.
Diyos ko, pwede ba kitang isakay papunta sa
Sa iyong hotel? Diyos ko, ayos yun. O mga kaibigan, matagal ng kaibigan ng channel kayo. Alam niyo ba kung sino ito? Si Alex ito ng Reporterify Media. Saya kang makita at nandito ka ulit sa China. Kailangan kong dumating ng astig. Nandito na naman tayo sa Guangzhou, nandito tayo at tinutupad natin ang pangarap. Maglalakad at kwentuhan ulit tayo. Pero ngayon, nasa isang kamangha-manghang pasilidad tayo. Alex, si Xiaopeng, Aeroholt at si Alex ito. Alam kong may maganda kang serye sa channel mo. At saka, ang trabaho mo sa iChongqing, gumagawa ka ng napakaraming video tungkol sa industriya ng electric vehicle. Ngayon mga kaibigan, marami sa inyo na matagal nang sumusubaybay sa channel ay alam na ito. Sa loob ng maraming taon, si Alex at ako ay gumagawa ng mga walk and talk dito sa China. Pero mas mahalaga ano? Ang gusto ko talaga, Alex, ay ang mga Canton Fair videos mo. Ang mga video na yun ang pinakamagaganda na nakita ko sa YouTube.
Gusto ko talaga ang passion mo. Kaya kung interesado ka sa mga trade show at mga ganong bagay, nasa channel ni Alex lahat ng detalye. Alex, gusto kong malaman pa ng kaunti tungkol sa mga nakita mo. Dahil nandito ka mismo sa China, uma-attend ka ng mga trade show at nakikipagtrabaho ka sa mga kumpanya ng electric vehicle. Ibig kong sabihin, mahihirapan kang makahanap ng isang dayuhan na may kaalaman at pananaw na katulad ng sayo tungkol sa industriya ng electric vehicle. Kaya sabihin mo sa akin kung ano ang mga nakita mo mismo sa China nitong nakaraang 5 taon at lalo na ang mga pag-unlad sa EVs.
Walang problema sa pagtalakay ng electric vehicle market, pero ang nangyari ay ikaw. Taga Chongqing ako, mahigit 32 milyon ang tao ron. Nandun si Wentwent 6 na taon na ang nakalipas. Medyo may kaunting ulap sa hangin pagdating mo roon. Dati itong napakalaking industrial na lungsod, hanggang ngayon naman, pero may nagbago at malaki ang naging pagbabago sa merkado ng mga bagong energy vehicle. Ito ang lungsod na tatawagin nating Automotive City ng Tsina. Tama ba?
Sige, kamangha-mangha.
Maaaring mukhang sanhi ito ng pollution, pero sa mga bagong energy na sasakyan, asul ang langit sa lungsod na iyon. Binago nito ang dinamika. Ano ang dulot ng asul na langit sa isang lungsod? Mga oportunidad sa turismo, kasaganan. At nakita ko ang isang lungsod na kamangha-mangha mula sa pagiging hindi kilala hanggang sa maging tampok ng halos lahat sa mga plataporma ng social media. Isa ito sa pinakasikat na lungsod sa bansa. Ano pa ang ginagawa nito? Malaki ang ini-invest nito sa negosyo ng mga bagong energy vehicle. Tinitingnan natin ang bagay na ito ngayon.
Nakakamangha, di ba?
Madaming nagtatanong, uy mga kaibigan, ito ba ang J8? Parang kotse ng Jetsons, di ba? Nandito na. Oo, baka sabihin ng iba, sino gagamit nito? Ikaw? Hindi mo ito pwedeng paliparin sa kalsada. Ito ang susunod na yugto ng mga bagong sasakyang may bagong enerhiya. Siyempre, siguro nag-iisip na rin ang mga nanonood, BYD Neo, Zeekr or Avatar. Oh, napakagagandang mga sasakyan. Pero hindi lang China ang kasali dyan, nag-i-invest din sila sa low-altitude economy dito. Oo, at iyon ay kahit ano, alam mo hanggang mga 1,000 metro ang taas at pababa. Ngayon maaring itanong mo, eh sino naman ang bibili niyan? O sige, pag-usapan natin ang turismo, pag-usapan natin ang mga ski resort, pag-usapan natin ang mga lugar ng alak, pag-usapan natin ang mga ski resort, pero pati na rin yung mga gustong pumunta siguro sa mas mataas na bahagi ng burol, di ba? O sige, ano ang mga option nila sa kahit anong ibang ekonomiya? Hindi sila magpapaupa ng helicopter. And dito sa mga sistemang ito, karamihan sa kanila ay autonomous. Siyempre, darating din tayo sa punto na hindi na natin kailangang magmaneho ng mga sasakyan.
Hindi nila naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng lumilipad na kotse. Kung titingnan ang iba't ibang industriya tulad ng pagsasaka, malaking bagay ito para sa kanila. Alam mo, isipin mong alagaan ang iyong mga pananim. Pwede kang magkaroon ng mga sasakyan na ganito. Pati na rin ang pagsagip sa sunog at pinag-uusapan natin ang paggamit ng mga drone para apulahin ang sunog at pati na rin sa mga pagsagip.
Iyan ay XARIS. Binanggit mo kanina ang mga bukirin. Oh, hindi mo na kailangang magdala ng sasakyan at masira ang mga pananim mo para lang tingnan ang kalidad. Oo, ikaw, bumangon ka lang at andyan ka na. Yung pangalawang bagay na sinasabi mo tungkol sa mga sunog, ibig kong sabihin, nakikita natin ito taon-taon. Ang mga issue ng sunog na ito sa Hilagang Amerika ay palaki ng palaki at
Lumalaki. Hindi kapani-paniwala. Lalo na sa ating dalawang bansa, di ba? Canada, alam mo, kanlurang British Columbia. Tuwing tag-init, may malalaking sunog. Sa kasamaang palad, nakita natin, alam mo sa wasak, sa alam mo, nawasak ang Hawaii dahil sa mga sunog. Siyempre, Los Angeles. Nawasak din dahil doon. Kaya tingin ko, marami kang tinitingnan, Alex. Nakakita ako ng isa pang ulat kung saan gumagamit sila ng mga drone at mababang altitude para magligtas ng mga tao sa dagat at mga lawa at mga ganoong bagay. Kaya ako, ibig kong sabihin, napakarami ninyong teknolohiya. Pero gusto ko rin yung nabanggit mo kanina tungkol sa aspeto ng turismo. Kaya sa tingin ko, alam mo kung ano ang pinakaimportante dito? At sa palagay ko, ano? Ang pangunahing layunin ng video natin ngayon? Gusto ko matutunan mo na laging tinutulak ng mga Tsino ang hangganan ng susunod na mangyayari. May kapansin-pansing pagkakapareho rito. Sa Google, halimbawa, pwedeng gamitin ng empleyado ang 20% ng oras niya sa ibang proyekto o kahit anong gusto niyang gawin. Layunin nilang hikayatin ang pagiging malikhain at pag-iisip sa labas ng kahon. Sa China makikita natin na mangyayari ito at interesado ang mga industriya. Alam mo, buong mga industriya ay nagsasabi, tingnan mo, tingnan mo, alam mo, lumilipad na mga kotse. Kung ma-develop natin ang teknolohiyang ito, malamang magagamit natin ito sa maraming sektor, gaya ng napag-usapan natin kanina. Pero ito rin ang hinaharap, di ba? Wala nang iba sa mundo ang nagde-develop ng ganitong teknolohiya. Ibig kong sabihin, darating ba sa punto na lahat ng tao ay may lumilipad na kotse at milyon-milyong kotse ang nasa himpapawid? Hindi pa sa malapit na hinaharap, pero ulit, kung gusto nating makita kung saan papunta ang teknolohiya at meron tayong mga ideya at imbensyon na ganito, nanggagaling ito sa mga kumpanyang tulad nito, na mga startup na lumilikha ng kinabukasan ng teknolohiya. At ito ang dahilan kung bakit kami ay matindi tungkol dito. Kailangan mong pumunta sa China para makita ang kinabukasan ng ating mundo. Alex, nasa Chongqing ka at ibig kong sabihin, meron ka. Ikaw ang dahilan kaya nakilala ang lungsod na yan. Salamat. Noong nakaraang taon, tinanghal ang Chongqing na pinaka-Instagrammable na lungsod sa mundo. Ibig kong sabihin, alam natin ang mga matataas na gusali, alam natin ang kamangha-manghang lumang lungsod doon na nagliliwanag, talaga namang napakaganda. Nakakatuwang makabalik sa China ngayong tag-init para makita ang teknolohiya at alamin ang hinaharap ng industriya natin.
Alam mo, habang nandito tayo, alam mo talagang napapaisip ang isang tao na mangarap kung ano ang posible.
Magandang punto. Gustong-gusto ko yan. Sa tingin ko babalik sila sa prototype. Prototype ay lumilipad na motorsiklo. Lalaki ang gumawa gamit piyesang galing Taobao. May negosyante na gaya ng sabi mo, nagpapakita ng mga posibleng mangyari sa hinaharap. Isipin mo, nasa garahe ka, nag-o-order ng piyesa by Pyesa sa Taobao, parang Chinese Amazon. Gagawin mo ito tapos sasakay ka sa lumilipad na motorsiklo na abot 100 metro ang taas. Ibig kong sabihin, isang maling galaw lang, tapos ka na, hindi ka na makakaligtas doon. Kaya alam mo na. Pero ipinapakita nito sa'yo, alam mo yon, yung dedikasyon. At sa tingin ko, hindi ko alam kung saan pa ako makakakita ng ganitong klase ng passion. Maliban na lang sa China, kung saan may mga tao talagang nagtutulak ng mga hangganan, ano pa? Ano pa ang kaya nating gawin? Ano pa ang kaya nating imbentuhin? At hindi mo yan makikita hanggat hindi ka narito mismo. Sa China.
Sa tingin ko, nandyan pa rin yung stereotype na ito ay puro nakaw lang na teknolohiya. Oo, pero hayaan mong bigyan kita ng ilang matitinding datos na dapat talagang tingnan ng mga tao. Oo, sige, sige. Tingnan mo ang bilang ng mga empleyado ng BYD sa kumpanya. Mahigit 1 milyon na ito. Pagkatapos, silipin mo rin ang Research Development Department. Mahigit 105,000 empleyado mula sa 1 milyon, lampas 10% ng kabuuan.
Oh.
Nangangarap.
At ikumpara natin yan sa Tesla, na sa tingin ko, alam mo, may mga 80,000 empleyado sila. So mas marami kang tao sa BYD na nagtatrabaho sa research and development area kaysa sa lahat ng empleyado ng Tesla. Kasama dito ang sales, marketing, human resources at lahat ng teams mo. At ito pa. Ipinunto rin namin yan dito, Alex, kanina sa tour natin. Totoo bang 80% ng mga empleyado sa Xiaopeng Era ay bumubuo ng 80% ng mga empleyado dito? Alam mo, apat na palapag ang gusaling ito. Sobrang dami. Ibig kong sabihin, pero tatlo sa mga palapag ay research and development, kaya tatlo sa mga palapag ay puro engineer dito. Ang galing nun. Alam mo at lahat, at ako, mga 45% sa kanila ay may PhD. Kaya kung titingnan mo, alam mo, sisimulan mong tingnan ang kompetisyon, di ba? Ibig kong sabihin, para sa kahit sino na gustong maliitin ang China, gusto nilang sabihin, "Oy, ang China ay bansa ng manggagaya. Hindi kayang mag-imbento ng kahit ano ang China." Gusto kong makahanap ng kumpanyang gumagawa rin nito. Alex, kapag nasa harap ka ng sasakyan, ano ang naaalala mo?
Cybertruck?
Cybertruck? Ito ang Chinese na bersyon, ang Xiaopeng Aeroholt Truck. Para sa mga hindi nakakaalam, natutupi talaga ito. Kaya natutupi ito. Alam mo ba ito? Yung mga pakpak ay matutupi papasok dito at kasya talaga ito sa likod ng SUV na ito. Alex, magkano ang presyo nito? Alam mo ba?
Oo, alam ko. Narinig ko may pre-orders na. Hindi lang ito sa brochure. Sa huli kong video, ilang buwan na ang nakalipas, tantiya ko ay nasa 275,000. Oh, baka akala mo malaki pera ko. Sige, bumili ka ng helicopter. Kumuha ka ng lisensya para sa helicopter. Oo, tapos bumili ka ng Cybertruck at tingnan mo kung magkano ang gastos niyan. Nakakatuwa na kahit pinag-uusapan natin ito, iniisip pa rin natin ang pangarap, di ba? Gusto ko sanang magkaroon ng ganito. Kadalasan, sa ibang mga bansa, sobrang daming regulation kaya hindi talaga posible ang mga ganitong bagay.
Sa totoo lang, baka ilang taon na lang at hindi na natin kailangang magpalipad ng kahit ano kasi automatiko na lang tayong magiging pasahero na lang sa biyahe. Eh baka sabihin natin, si ano bang sinasabi mo? Alam mo si Elon Musk, ayokong hinahangaan ko si Elon Musk at ang mga nagawa niya. Talagang kahanga-hanga. Pero ilan sa mga hamon na kinakaharap niya ay gaya ng dati itong research and development na bagay. Tinutulak nila itong autonomous na kotse, itong mga autonomous na taxi, nasa kalsada na ito sa China ngayon.
Oo, andyan na sila. Si Alex, 275,000 United States dollar, isipin mo. Kaya yan ang Cybertruck sa tabi mo. Pati itong kahanga-hangang makina. Parang helicopter pero mas advanced na drone.
Gusto ko lang magdagdag kasi sobrang excited ako. Ayokong makalimutan to habang naglalakad tayo. Pero gusto kong ipakita sa iyo ang isang bagay tungkol sa mga truck na ito dito. Itong mga ito. Kapag sinabi ng Amerika, hindi kami interesado, ayaw naming maging bahagi niyan. Ito ay isang kilalang tagagawa ng gulong na tinatawag na Pirelli. Ang ilan sa mga sasakyan na ito at ilan sa mga bagong energy vehicles ay gumagamit ng German na pyesa para sa brake pads. Gumagamit sila ng American na gulong tulad ng Goodyear na gulong. Kaya sinasabi ng mga Tsino, alam nyo ba, kayo ang gumagawa ng pinakamagandang gulong, kayo ang gumagawa ng pinakamahusay na brake pads, hindi na namin kailangan pumunta doon. Sige, makikipagtulungan kami. Nakikita mo ang mga sasakyan o lumilipad na kotse dahil nakikipagtulungan ang China, hindi nakikipagkumpetensya para alisin ang lahat. Kaya pag nakita mo, intindihin mo. CATL ang tagagawa ng baterya. Ang CATL ay hindi lang basta nilalagay ito sa isang kotse, nilalagay nila ito sa iba pa. Hindi sila kompetitibong tagagawa ng baterya. Mahirap intindihin ang ibig sabihin nun.
Tama, tama. Pero
Sabi nila, hindi kami mapanakit at hindi rin bababaan ang presyo. Aalisin at tatanggalin ang buong industriya.
Oh, napakaganda. Oh, lahat. Maraming salamat sa paglalaan ng oras ninyo sa amin dito sa YouTube. Isang malaking karangalan na makasama si Alec mula sa Reporterify Media, si Alec mula sa Xiaopeng, at si Zack mula sa Zack sa China. Isa pang YouTuber at makikita mo talaga ang passion namin sa paggawa ng mga video na ito. Sa China, makikita mo talaga ang itsura ng teknolohiya sa hinaharap. At nararanasan namin ito mismo dito sa Guangdong, China. Salamat sa inyo sa paglalaan ng oras kasama kami dito sa YouTube. Excited na kaming magdala pa ng vlog mula kamangha-manghang China. Tara na!